Ayan mga idol ang mga lugar dito. Sakyan na yan. Pagkain ng kambing ang dala-dala. Sa Badaya lang to mga idol. Naka-on board mga idol. May gwapo na naman sa likod kong sasakyan, no? Ayan, makikita natin mamaya. Ayan, oh. Gwapo. Napakagwapong sasakyan. G M C dito mga idol na one cab. Mura lang. seven hundred, seven hundred plus na real. Kasi nung pumunta yung anak ng amo ko sa bintahan ng sasakyan na G M C, tinanong niya kung magkano daw. Nag-inquire siya. Tapos pumasok din ako. Sabi ko, hindi na ba masama kung pumasok ako? Sabi niya, hindi. Pasok ka kung gusto mo. Ayun, kaya nagtanong siya. Tapos narinig ko, uh, seven hundred thousand plus. Pero real yun mga idol. Real. One cab na G M C. So, thank you for watching. Bye-bye.